Ang Filipina women, as I said, saludo ko sa inyo. Kasi lahat na pagtitiisan nyo. May bisyo man ang asawa nyo, maglalasing man ito, gambler man ito, drug addict man ito, napagtitiisan hanggang sa dulo. Pero kung talagang hindi nyo na kaya at nakikita nyong nasasaktan lamang ang mga bata, it is better that you go separate ways and do a amicable parenting for your children para kahit lumaki ang mga bata, wala silang sasabihin pangit yung tatay nila, pangit yung ugali ng nanay nila. At sana, ito common ito sa mga nanay, na miski anong sama ng tatay, pinagtatanggol pa rin yung asawa nila. That is what you call the old Filipino values ng mga kababaihan. Sabi ko nga, if you will not embrace it, chances are, baka hindi kayo magtagal ng 6, 5 taon. Sabi nga nila, the 7-year itch. Baka hindi kayo dumating sa 7. Baka 3 or 4 or 5 pa lang, magkahiwalay na kayo because of principle, because of vices, because of drugs, because of so many things in this world that will bring you apart from each other. So dapat, pag nag-asawa kayo, buo yung kalooban mo. This is the person that I would like to spend the rest of my life. This is the person that I would like to die with. This is the person that I'd like my children to grow with. Dapat nakasistema na yan sa utak nyo. So whatever comes in the way, along the way, malalagpasan nyo yun dahil naka-sentro na sa utak ng utak nyo kung anong gusto nyo, lalo na kung ilalagay nyo pa sa sentro ng buhay nyo ang Panginoon Diyos.